Napakaraming factors ang dapat isalang-alang para yumaman. May mga factors na nagbibigay ng senyales kung ikaw ba ay papunta sa tamang direksyon. Kapag na-recognize mo ang positibong senyales na ito, maaaring magbigay sa iyo ng motivation at encouragement na ang ginagawa mo ay tama at hindi malayo maabot mo ang iyong financial goal. Kaya kung gusto mong malaman kung ikaw ba ay asenso sa buhay, sa pamamagitan ng 10 senyales na ating mabanggit, ay panoorin ang ating video hanggang sa huli. Hindi man tiyak na mangyayari sa kinabukasan, kung ikaw naman ay may ilan dito, sigurado akong aasenso ka. Tiwala at tiyaga lamang. Pero bago ko simulan, kung bago ka pa lang sa aking channel, welcome to Rich Official. Please subscribe with notification on para lagi kang updated sa mga bago nating uploads. Then, kung handa ka na, let's go! Una, disiplinado ka sa trabaho. Ang pagkakaroon ng disiplina sa trabaho ang isa sa pinaka-common trait ng mga taong successful. Wala kasing nasasayang na oras kaya diretso ang progress. Kung isa ka sa mga ito pagdating sa trabaho mo ngayon, ipagpatuloy mo lang yan. Sinabi nga ni John C. Maxwell, isang American author na nagtuturo tungkol sa leadership, "Motivation gets going, but discipline keeps you growing." Hindi ka lalago kahit saan larangan kung wala kang disiplina. Pangalawa, uhaw kang matuto sa mga bagong bagay. Nauunawaan ng mga taong successful ang halaga ng kaalaman at hindi sila tumitigil sa pag-aaral ng mga bagong bagay na makakatulong sa kanila sa pag-asenso. Kung ikaw ay uhaw sa kaalaman, mahilig na naghahanap ng mga bagay na i-improve sa sarili mo, ito man ang mga pagbabasa ng self-help books, pag-attend ng mga seminars at workshop, o pag-aaral ng mga bagong skills, hindi malayo maaabot mo ang iyong financial goals. Ayon nga kay Brian Tracy, isang Canadian-American motivational public speaker, self-development author, "Continuous learning is the minimum requirements for success in any field." Kahit saan ka ilagay, alam mo kung paano matutunan ang mga dapat gawin dahil sanay kang mag-aral at matuto sa mga bagong bagay. Pangatlo, goals-oriented ang mindset mo. May malinaw kang goals na determinado kang maabot ito. Kahit anong sitwasyon meron ka, goals pa rin ang nasa isip mo. Sa sports, basketball o football, kapag hindi malinaw ang iyong goals, hindi mo alam kung saan mo isushoot ang bola. Ang awkward nun, di ba? Ganon din sa buhay. Hindi mo masasabing may goals ka kung hindi mo alam kung ano ito. Goals are not only absolutely necessary to motivate us, they are essential to really keep us alive. Yan ang sinabi ng isang motivational speaker na si Robert Ziller.
Mahirap mabuhay kung hindi mo alam ang purpose mo. Kung nakapag-set ka ng goal, then ang purpose mo ay abutin ang goal na ito. Pang-apat, may disiplina ka sa paggagastos. Kung gusto mong umasenso ay isa sa mga dapat mong mamaster ay ang pagkakaroon mo ng disiplina pagdating sa pag-manage ng iyong finances. Kung consistent ka sa pagbabudget, pag-iipon at pag-invest, nangangahulugan lamang ito na aasenso ka. Yan kasi ang unang katangian ng mga taong successful. Hindi ka aasenso kung gastos lagi ang iniisip mo at hindi ka nag-iipon. Paano ka makapag-accumulate ng yaman kung mas malaki ang lumalabas na pera kaysa sa pumapasok sa bulsa mo? Panglima, ang iniisip mo lagi ay kung paano ka kikita. Magaling kang gumawa ng opportunity para kumita ng pera. Ang lagi mong iniisip ay kung paano mo malulutas ang problema ng taong nakapaligid sa iyo. Dahilan kaya kadalasan ng ginagawa mo ay nag-generate ng income. Mahilig ka sa negosyo at alam mo kung paano kumilos ang pera. Hindi ka takot sumubok ng mapagkakakitaan dahil alam mo ito ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Pang-anim, magaling ka mag-budget. Nasa tamang direction ka kung ikaw ay marunong mag-budget. Aware ka sa papasok at palabas ng cash flow mo. Hindi ka impulsive pagdating sa gastos at pinag-iisipan mo munang maigi ang pinaglalaanan mo. Kung marunong ka magpahalaga sa pinaghirapan mo, isa yung senyales na aasenso ka, kahit gaano pa kahirap ang sitwasyon mo ngayon. Pangpito, matyaga ka at mabilis mag-bounce back mula sa pagkabigo. Hindi madali ang daan patungo sa tagumpay. At lubusan mong naunawaan na dadaan ka sa hirap bago mo makamit ang financial goals mo. Kaya nga hindi lahat umasenso kasi hindi lahat katulad mong kaya magtiyaga sa hirap. Sa tuwing mabibigo ka o makaranas ng pasakit sa buhay, alam mo ang reward nito ay higit na mas malaki kaysa sa mabilis kang makabangon. Positibo ang isip mo, hindi ka madaling maguyo. Pangwalo, mga successful ang lagi mong nakakasama. Naunawaan ng mga taong successful ang kahalagahan ng magandang relasyon sa mga taong may value. Kung ang lagi mong nakakasama ay may kaparehong mindset ka, nagtuturo sa'yo, namumuhay ayon sa goals mo, nasa tamang direction ka. Matuto mula sa pagkakamali at tagumpay ng mga taong nakapaligid sa'yo. Huwag kang makisama sa mga taong sisira sa pangarap mo. Number 9, marunong kang tumanggap ng pagbabago. Maraming tao ang takot sa pagbabago tulad na nangyari nung pandemic kung saan na-force tayong mag-aral ng bagong bagay para makapagtrabaho at comfort home. At isa ka sa mga nakapag-adapt at maluwag na tinanggap ang bagong normal. Ibig sabihin, nasa posisyon ka na para magtagumpay. Handa ka nang humarap sa kahit ano pang Ikasampu, hindi ka madamot.
Ang financial success ay hindi lamang yung pag-iipon ng yaman o pag-invest sa sarili kundi maging pag-invest din sa ibang tao. Aasenso ka sa buhay kung marunong kang magbigay. Nauunawaan mo kasi na ang pagbibigay ay nagdudulot din ng positibong pagbabago. Hindi lamang sa mindset mo, kundi maging mindset din ng binibigyan mo. And the more influence people, mas positibo ang magagawa nito sa iyo at sa ibang tao. Habang iba-iba tayo ng pinagdadaanan patungo sa matagumpay na buhay, ang 10 senyales na ating nabanggit ang mga senyales na ikaw ay nasa tamang daan. Laging tandaan na ang tagumpay ay hindi lamang patungkol sa pera, kundi maging fulfillment at positibong epekto na magagawa mo along the way. At dahil nakarating ka sa part na to, maraming salamat sa iyong oras at sana'y na-inspire kita.